So yun. Pupunta tayo ngayon sa ano. So mapantag dito si Karkarayan na Apo. Kadwa mi dong rit ni. Kadwa tay gayam ni Benben nga taga Batangas. Kasama pala natin si Nangkel. Yan. Dito ito lang. So yun, dito na tayo sa Karkarayan, Pudpudok, Abra. So, yun yung paliguan natin. Ilog talaga. As in, literal na ilog. Bang bata pa, magtampisaw <laughs> sa ulan.
Ganito po yung
Panis.
Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na.
Gulay.
Masdan ng paligid na maganda, pagmasdan sarap ng buhay pa.
Tilapia. Ano yung Uncle? Pulutan?
Tara na, sumakay na, hayaan kita dalhin sa paligid na maganda. Pagmasdan ang gawa na may kapal na ginawa, para paglibangan sa oras na walang ginagawa.
Datan.
Sulit talaga bata pa, ikaw lang libangan kapag walang ginagawa. Sumakay na sa sakayang maglibangan, halika na, tara na.
Di ba pwede? Isang ipon pa yan.
Huwag na magpakipaglibangan ng sarili, hindi yung puro bahay ka.
Prito.
Wala namang masama kung maglibangan sa paligid na maganda.
Tilapia na lang.
Hayaan na tadhana magbigay ng buhay na maganda.
Paano eh?
Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na.
Kakain na pala?
Masdan ng paligid na maganda, pagmasdan sarap ng buhay pa. Sige na, halika na, sumakay na sa aking ride. Doon tayo pupunta sa medyo masigla na medyo na may vibe.
Ano yan?
Habang kita ang daanan habang bumabiyahe, nakangiti, nakasmile ang ating mga labi.
Ben!
Halika na, sumama ka na sa amin para maganda. Huwag na magpakipot na huwag ka nang mahiya.
So, andito kami sa ilog mga lods, no?
Dito ka na sa akin, pupunta tayong kalsada.
Ano? Talaga naman, napaka-miss natin yung ganitong lugar, no?
Papalibangin ko muna ang iyong mga mata. Huwag ka nang mahiya.
Grabe ba? Oh, food trip with the gang.
Halika na, dito ka na. Pupunta tayo kahit saan makapunta. Sama-sama kahit isama mo ang iyong barkada.
Ay, kano pa nga?
Halika, halika, panoorin ang bawat na buhay ko, tara sumakay na.
La, nakaritunda sika. Padasta niya.
Masdan ng paligid na maganda, pagmasdan sarap ng buhay pa.
Padasta niya.
Kain!
Drummers.
Isabel, panoorin mo na lang yung video namin after.
Pakitam to may sasaubo mon.
Para sa'yo.
Sinigang. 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 Yapay. Awan ti duyogan. No, kaway kaway.
Kaway kaway.
Naka-live tayo.
Dito tayo sa Bulbulala. Bulbulala, Boracay.
Bulbulala, bubula.
Hi mo siya, hi! Hi!
Siyempre ako.
1, 2, 3, go!